Okay. Wow, gusto niyo mangisda? Ayan. Oh, ang laki oh. Wow. Oh. Yes. Any. Coke. Ayan oh. Tara, let's fishing na. Tara na mag-fishing. Ganda ng place. Ganda. Okay dito, maliwalas. Ayan, ang daming fish. God. Ang laki oh. Fresh oh, fresh. Red tilapia oh. Isi-serve dito oh. Sarap. Ayan oh, fresh na fresh oh. Oh. Huli mo, luto mo. Ay, huli mo, paluto pala. Huli mo, paluto mo. Ang dami oh. Grabe. Ang lalaki oh. Oh. Puro red tilapia oh. Galing. Okay. Ang ganda ng place oh. Ganda.
Sana all.